Hi kids! Welcome to Teacher Beth Class TV! Ngayon ay ating tatalakayin ang mga sining at kultura ng iba't ibang lugar sa Pilipinas. Sa araling ito, ating makikilala ang mga tradisyonal na sining, pista o pagdiriwang na nagpapakilala sa kultura ng iba't ibang lugar sa ating bansa. Handa ka na ba? May alam ka bang sining o kultura ng iba't ibang lugar sa ating bansa? Marami tayong likhang sining na binuo ng mga henyo sa larangan ng pagpipinta at eskultura. Mga ito ay mga bagay na naging bahagi na ng ating kultura bilang mga Pilipino. Mga obra maestra ng mga kilalang alagad ng sining. Maging ang buhay ng mga alagad ng sining na lumikha sa mga obra maestrang ito ay nararapat din nating malaman. Halina at ating kilalanin ang bawat isa sa kanila. Fernando Amorsolo mula sa Paco, Maynila. Fernando Amorsolo. Siya ay tinaguriang Grand Old Man of Philippine Art. Nagsimula siyang magpinta nung siya ay bata pa lamang at naging tanyag sa estilong realism o makatotohanang pagpipinta ng larawan ng kalikasan at buhay sa nayon. Kinilala siya bilang kauna-unahang pambansang alagad ng sining ng Pilipinas. Ang ilan sa mga tanyag niyang obra maestra ay ang Dalagang Bukid, Maiden in a Stream, Planting Rice, at Making of the Philippine Flag. Carlos Botong Francisco mula sa Angono, Rizal. Carlos Botong Francisco. Siya ay isang tanyag na muralist at pintor na kilala sa kanyang mga makasaysayang mural. Makikita sa kanyang mga gawa ang mahalagang eksena sa buhay at kasaysayan ng Pilipinas. Isa sa kanyang mga pinakatanyag na obra ay ang Bayanihan na nagpapakita ng tradisyon na pagbabayanihan o pagtutulungan ng mga Pilipino. Juan Luna mula sa Badoc, Ilocos Norte.
Juan Luna, isa sa pinakakilalang pintor at bayani ng Pilipinas. Ang kanyang obrang Spoliarium ay halimbawa ng isang makasaysayang sining na nagpapakita ng kalupitan, kawalan ng katarungan at pagdurusa ng mga Pilipino sa ilalim ng pamamahala ng mga Espanyol. Narito ang tanyag na Spoliarium ni Juan Luna. Ito ay nakadisplay sa main gallery ng National Museum of Fine Arts sa Maynila. Guillermo Tolentino mula sa Malolos, Bulacan. Guillermo Tolentino, siya ang tinaguriang ama ng eskulturang Pilipino at kauna-unahang eskultor na ginawaran ng National Artist for Sculpture. Ang monumento ni Bonifacio sa lungsod ng Caloocan at ang Oblation sa Unibersidad ng Pilipinas ay mga likha ni Guillermo Tolentino. Napoleon Abueva ng Tagbilaran City, Bohol. Napoleon Abueva, siya ang tinaguriang ama ng makabagong eskultura ng Pilipinas dahil sa kanyang mga likhang nagpapakita ng mga kontemporaneo at tradisyonal na estilo. Siya ang pinakabatang ginawaran ng National Artist for Sculpture sa edad na 46. Ilan sa kanyang tanyag na eskultura ang The Transfiguration sa Eternal Gardens at Nine Muses na kumakatawan sa 9 na uri ng sining tulad ng arkitektura, musika, painting, eskultura, literatura, sayaw, teatro, cinematography at computer arts na matatagpuan sa Unibersidad ng Pilipinas sa Diliman. Mga tradisyonal na sining na nagpapakilala sa kultura ng iba't ibang lugar sa bansa. Maliban sa obra maestra ng mga Pilipinong alagad ng sining, ay marami pang ibang sining ang nagpapakilala sa iba't ibang komunidad sa ating bansa. Halika at ating pag-aralan ang bawat isa sa kanila. Ang sining ng mambabatok na si Apo Whang-Od. Si Apo Whang-Od ay isang kilalang mambabatok o traditional tattoo artist mula sa Buscalan, lalawigan ng Kalinga. Siya ang itinuturing na pinakamatandang mambabatok sa edad na 107. Isa siya sa mga huling nagpapatuloy ng sinaunang sining ng pagbabatok, isang uri ng paraan ng pagtatattoo.
Ang bawat disenyo niya ay may kahulugang nakaugnay sa kultura ng mga Kalinga. Gumagamit siya ng mga tradisyonal na kagamitan tulad ng patpat at tinik sa pagtatato. Si Apo Whang-Od ay tagapag-ingat ng mayamang kultura ng tribong Butbut. Naipapasa ni Apo Whang-Od ang sining ng pagbabatok sa mga susunod na henerasyon sa pamamagitan ng pagsasanay niya sa mga kabataan sa kanilang komunidad. Bulol. Ang bulol o Ifugao Rice God ay isang tradisyonal na sagradong eskultura ng mga Ifugao, isang pangkat etniko sa Cordillera. Ito ay inukit na kahoy o batong nahahawig sa tao at nagsisilbing espiritual na bantay ng ani tulad ng palay o bigas. Inilalagay nila ito sa kanilang kamalig bilang espiritual na bantay at para sa paniniwala nilang magdadala ito ng magandang ani at proteksyon laban sa mga pesteng maaaring sumira sa kanilang kabuhayan. Lingling-o. Ang lingling-o ay sinaunang alahas na gawa sa jade, ginto at tanso ng ilang pangkat etniko sa Pilipinas tulad ng mga Ifugao at Kalinga. Ito ay simbolo ng proteksyon, pagiging balanse at pagkakaugnay-ugnay. Karaniwan itong isinusuot bilang hikaw at kwintas. Okir. Ang okir ay pamanang kultural ng mga Maranao. Ito ay tradisyonal na disenyong kadalasang makikitang nakaukit sa kahoy at metal o nakaburda sa tela. Ang detalyadong disenyo nito ay karaniwang hango sa mga halaman, bulaklak at iba pang bahagi ng kalikasan. Tinalak. Ang tinalak ay itinuturing na sagradong tela na hinahabi ng mga Tiboli ng South Cotabato. Ito ay gawa sa abaka at dumadaan sa komplikadong proseso bago maging sinulid at mahabi bilang tela. Ginagamit ang tinalak sa mga espiritual na pagdiriwang at mga pista ng mga Tiboli. Saranggola at guryon. Ang pagbuo at pagpapalipad ng saranggola at guryon o malalaking saranggola ay isa sa mga impluwensya ng mga Tsino sa atin at naging bahagi na ng tradisyonal na sining ng mga Pilipino. Ang lungsod ng Sipalay sa Negros Occidental ay tinawag na Kite Tourism Capital of the Philippines dahil sila ay nagsasagawa taon-taon ng Barangay Tourism Kite Festival. Isa itong paligsahang may iba't ibang kategorya sa pagpapalipad ng saranggola at guryon.
Mga pista at pagdiriwang na nagpapakilala sa kultura ng iba't ibang lugar sa bansa. Maraming makukulay na pista at pagdiriwang ang isinasagawa sa iba't ibang bayan, lungsod at lalawigan sa ating bansa. Isa ay nagtatampok sa mayamang kultura ng mga komunidad. Masasalamin sa makukulay na kasuotan, mga ritual, palabas, at maging sa mga dekorasyon ang kultura at kasaysayang nais mapanatili. Narito ang ilan sa mga pagdiriwang at pista sa iba't ibang lugar ng ating bansa. Ati-Atihan Festival ng Kalibo, Aklan. Ang pagdiriwang na ito ay nagpapakita ng debosyon sa Santo Niño at pagpaparangal sa mga unang katutubong Aklanon. Tampok sa pagdiriwang na ito ang makukulay na kasuotan, masiglang sayawan sa kalsada at mga tradisyonal na musika gamit ang tambol. Pahiyas Festival ng Lucban, Quezon. Isinasagawa ito tuwing Mayo 15 bilang pasasalamat sa patron ng bayan ng Lucban na si San Isidro Labrador para sa masaganang ani. Tampok sa pagdiriwang na ito ang mga bahay na pinalalamutian ng kiping o makukulay na palamuting gawa sa bigas at mga prutas, gulay at bulaklak. Pista ng Obando ng Obando, Bulacan. Ito ay pagsasayaw sa kalye bilang bahagi ng ritual ng pananalangin para sa mga mag-asawang hindi nabiyayaan ng anak. Dumadayo sila sa pistang ito para maiparating sa mga patron na sina Santa Clara, San Pascual Bailon, Nuestra Señora de Salambao ang kanilang hiling na magkaanak. Moriones Festival ng Marinduque. Isinasagawa ang pistang ito tuwing mahal na araw. Ang mga kalahok ay nakasuot ng costume ng mga sundalong Romano at maskarang gawa sa kahoy. Taglay ito ang kwento ni Longinus o Longhino na bulag ang isang mata. Siya ang sundalong naatasang tumusok sa tagiliran ni Jesus habang nakapako sa krus. Pagtusok niya ay may dugong tumalsik sa kanyang mata at nagpabalik sa kanyang paningin. Dito, nagbagong loob at nagpatotoong si Jesus ang anak ng Diyos. Higantes Festival ng Angono, Rizal. Ipinagdiriwang ang pistang ito bilang pagpaparangal kay San Clemente, ang patron ng mga mangingisda. Tampok dito sa parada ang mga higante na gawa sa papier-mâché.
Dinagyang Festival ng Iloilo. Ang pagdiriwang na ito ay nagpapakita ng debosyon sa Santo Niño at bilang paggunita sa pagdating ng mga Malay sa Panay. Tampok dito ang makukulay na kasuotan, sayaw sa kalsada at ang pagsasadula ng pagtanggap ng mga katutubo sa relihiyon ng Katoliko. Hermosa Festival ng Zamboanga. Ito ay pagdiriwang ng kapistahan ng Nuestra Señora del Pilar, ang patrona ng Zamboanga. Tampok dito ang parada ng mga makukulay na bangka at pagtatanghal ng mga tradisyonal na sayaw at musika. Mga awiting bayan na nagpapakilala sa kultura ng iba't ibang lugar sa bansa. Narito ang ilang awiting bayan mula sa Luzon. Bahay Kubo ng mga Tagalog, Atin Ko Pong Singsing ng mga Kapampangan, Manang Biday ng mga Ilocano, at Sarumbanggi ng mga Bicolano. Bahay Kubo ng mga Tagalog, awiting bayan na nagpapakita ng simpleng buhay sa nayon kung saan may bahay kubo na natatamnan ng sari-saring gulay sa paligid.
Bahay kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, pundol, patola, upot, kalabasa, at saka mayroon pa labanos, mustasa.
Atin Ko Pong Singsing ng mga Kapampangan, awiting bayan tungkol sa nawawalang singsing ng isang babae na kanyang minana mula sa kanyang mga magulang. Nagpatulong siya sa binata para mahanap ang singsing at nangakong mamahalin niya ang lalaking makahahanap nito.
Atin ko pong singsing, metong yang timpukan, amanake iti, keng idong ibatan, sakan keng sininop, keng metong ngakaban, mewalaya iti, eko kamalayan.
Manang Biday ng mga Ilocano, awiting bayan na nagsasaad ng pag-ibig ng isang binata para kay Manang Biday. Hinaharana ng binata si Manang Biday at pinakikiusapang buksan ang bintana at pansinin siya bilang manliligaw.
Manang Biday, ilukatuan, tabing tanang mikalong babang, kakita em kinayawang, ay Mataya kuno di nakasyan, siya sinto kang labas-labas, to'y hardin ko nga pagay ayaman. Ang mungarod abala sangap, sabong niliryo, di pa'y nagukran.
Sarong Banggi ng mga Bicolano, isang awit ng pag-ibig kung saan isinasalaysay ang kagandahan ng gabi at ang pangungulila sa minamahal.
Sa rubanggi, sa higdaan, nakadangog ako, hinuni nin sarong damdam sa lupa ko. Katorongan, baka kung di simong bose iyo palan.
Narito naman ang ilang awiting bayan mula sa Visayas. Dandansoy ng mga Ilonggo. Ili-ili tulog anay ng mga Ilonggo. Matud nila ng mga Cebuano. At Si Pilemon ng mga Cebuano. Dandansoy ng mga Ilonggo, isang awit ng pamamaalam kaya't dama ang kalungkutan ng isang tao na iiwan na ang kanyang minamahal.
Dandansoy bayaan ta ikaw, kauli ako sa payaw. Ugaling kon ikaw idlawon, ang payaw di mo lang lantawon.
Ili-ili tulog anay ng mga Ilonggo, isang awitin na pampatulog o lullaby para sa sanggol. Sinasabi sa awitin na umalis sandali ang ina para bumili ng mga bagay para sa anak.
Wala tini mo nanay, katutin na pakalpabay, ili-ili tulog anay, matakana tabangan mo, ikarga ang nakontra ko, kay bugat man si putos ko, Tabangan mo ako anay, ili-ili tulog kanay, wala diri mo nanay, kadto tienda bakal patay, ili-ili tulog anay.
Matud nila ng mga Cebuano, isang awiting bayang nagpapakita ng kalungkutan ng isang sawing pag-ibig dahil salat sa yaman ang taong umiibig.
Matud nila ako dili angay nga magmangga sa imong gugma. Matud nila ikaw dili malipay, kay wa ko'y bahandi nga kanimo igasa. Gugmang putli maunay pasalig.
Si Pilemon ng mga Cebuano, isang masayang awiting bayan tungkol kay Pilemon at ang kanyang buhay bilang mangingisda.
Si Pilimon, namaso sa kadagatan, nakakuha, nakakuha og isdang tambasakan. Ibaligya, ibaligya sa merkadong guba. Ang halin puros kura, ang halin puros kura, igurang gipanuba.
At narito naman ang ilang awiting bayan mula sa Mindanao. Buyayang ng mga Butuanon, isang awiting bayan tungkol sa kahalagahan ng pagpapanatili ng kapayapaan sa bahagi ng Mindanao. Sua ku Suwa ng mga Tausug, isang awiting bayang nagpapahayag ng pasasalamat at pagmamahal sa puno ng suha. Ito ay kadalasang sinasaliwan ng sayaw na nagpapakita ng kasiyahan sa pagkakaroon ng magandang ani at masaganang buhay.
Tungas kay Ta Sampaw ng mga Manobo Kinamigan. Isang awiting bayang ang ibig sabihin ay sa kabilang burol tayo'y pupunta. Ito ay ginagamit bilang pampatulog ng sanggol o kaya'y inaawit habang gumagawa ng mga gawain. Marami tayong sining na nagpapakilala sa mas malawak na komunidad o sa iba't ibang lugar ng ating bansa. Muli, narito ang ating mga kilalang alagad ng sining. Fernando Amorsolo, Carlos Botong Francisco, Juan Luna, Guillermo Tolentino, at Napoleon Abueva. Narito naman ang mga tradisyonal na sining na nagpapakilala sa kultura ng iba't ibang lugar sa bansa. Ang sining ng mambabatok na si Apo Whang-Od, Bulol, Lingling-o, Okir, Tinalak, at Saranggola at Guryon. Mga pista at pagdiriwang na nagpapakilala sa kultura ng iba't ibang lugar sa bansa. Ati-Atihan Festival, Pahiyas Festival, Pista ng Obando, Moriones Festival, Gigantes Festival, Dinagyang Festival, at Hermosa Festival. At narito naman ang mga awiting bayang nagpapakilala sa kultura ng iba't ibang lugar sa bansa. Mula sa Luzon, Bahay Kubo ng mga Tagalog, Atin Ko Pong Singsing ng mga Kapampangan, Manang Biday ng mga Ilocano, Sarung Banggi ng mga Bicolano. Mula naman sa Visayas, Dandansoy ng mga Ilonggo, Ili-Ili Tulog Anay ng mga Ilonggo, Matod Nila at si Filemon ng mga Cebuano. At mula sa Mindanao, Buyayang ng mga Butuanon, Suwa Kusuwa ng mga Tausug, Tungas Kayta Sampaw ng mga Manobo Kinamigin. Abangan ang ikalawang bahagi ng ating aralin para sa mga pagsasanay. Hanggang sa muli!
Thank you for joining me. Let's learn, play, and grow together. Teacher Beth Class TV. Subscribe, like, and share. Thank you.